Oh, let's eat guys. This is our food for today. Sinigang na hipon, no? Masarap nito guys, oh. Oh. Sinigang na hipon guys. Tapos ito yung tilapia natin, no? Pritong tilapia, tapos may sausawan siya guys. So ito yung food natin ngayon, sinigang na hipon. So dito tayo ngayon guys sa Filipino restaurant, no? Dito sa Duartani guys, kung nakikita niyo. So let's eat guys. Ah, ito yung food natin, no? So sarap nito. Para makita nyo guys yung subo ko, no? So ito yung ah, sarap nito. So ito yung ating uh, food, no? Sarap nito guys. Kaya harap natin guys. Para makita niyo yung food nyo guys. So let's pray. Heavenly Father, maraming salamat o Diyos sa pagpapalang ito, Lord. Aming kakainin. This is food, Lord. This is food, may instrument, Ama, na kalakasan sa aming sa pangatawan sa amin ito. Maraming salamat, Ama, sa pagpapalang ito, O God. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. So let's eat guys. Ayos pa dyan. Uh, let's drink muna water. First bite guys. Taste natin yung ano, sabaw, no? Ah, sarap guys. Sarap ng sabaw. Tapos ito yung sinigang guys. Sinigang, sinigang na hipon, no? Naghugas na ako kanina. Sarap na sabaw talaga sinigang, no? Nakamiss talaga sinigang guys. Ah, sarap guys. Yung katapat niya, no? Ah, sarap dito guys, no? Kasi medyo matagal yung order pero talaga fresh talaga yung pagkakaluto nila. Kahit matagal guys yung paghintay mo pero sulit naman talaga kasi mainit. Ah, ito yan, no? Tapat niya guys, oh. First bite. Mm. Mm.
So natin guys, oh. Ayan, ba't yan, oh. Mm. Sarap. Mm. Kain tayo. Sarap guys. Yan yung ano, yung food natin, no?